Sige pa.
Ang sako. Ang dami oh.
Dali mo ay doon sana. Yan una.
Apat na sako. <laughs> Ang dami, balikan natin bukas.
Eh, yung iba, hindi na kayo nila.
Oh, yan oh. Wala, sayang oh. Bukas ano na to, Ninang?
Eh, kung hindi, yung mga baka kasi apak-apakan nila yan.
Ay, oh. Tingnan nyo.
Sisira na.
Ay, marami, Ninang, yung ano, yung nakadapa. Ayan oh. Ang daming bulay na ano.
Oo nga.
Ang daming bunga ng nakadapa.
Awan ko kung kunano.
Ayan oh.
Agkarkarga gamin galon. Tubig.
Saan ba tayo ano?
Ah, ah.
Ang gaganda oh.
Hindi pa dapat.
Good quality pa, guys.
Ako nga.
Hindi pa yung andalat ng tanalaka ko rin.
Huh?
Ayan oh.
Nilaglag kumadak, kumadak order kin ni Martin ta hindi kay ila ko dalat tabi uray nalakang ko.
Guys, oh, marami na tayo.
At least
Di ba? Ang dami pa oh.
Supay.
Ayun oh. Good quality pa siya.
hindi pa nga dapat ito nagpipita na.
Ay, hindi pa napipitasan to, Ninang?
O pinagpapaktulan na lang.
Bakit? Ayaw na nila?
Ayaw na nila kasi nga mura.
Mura? Ay, mura pala.
Wala na silang ganang
Kaya pala. Akala ko tapos na sila mag-ani.
Kami may gana.
Kaya nga sabi ko, tawagan mo sila, sabi ko.
Kasi mura pala. Ay, ito oh.
Doon sa ilalim ang dami.
Dami sa ilalim ulo.
Baka may ahas naman. <laughs>
Wala. Sa ingay natin na to eh.
Kumuha na sila.
Oh, ganyanin mo oh.
Bukas ito, wala na kasi yan. Yung mga baka, iikot-ikot yan.
Ay, oo.
Kakainin na nila. Lusaw na tayo ma.
Nadurog na.
Dami pa naman sa ako dyan.
Anda, punuin mo.
<laughs>
Alam dito oh.
Ay, hindi, pitsay.
Oo. <laughs> Waray lang ng kandang buno.
Mama oh. <laughs>
Ang gaganda.
Dami guys. Ano? Ah, diba? Ano? Pupunuin natin.
Ang flashlight mo, Lon.
Ito ma.
Yung isa.
Andun ma.
Yung green. Mas malakas yun.
Inang, may flashlight dito na, Inang oh.
Why?
Ha?
Ayan natin, Inang.
Chad.
Napanak.
Ayun oh. Grabe ang mura kasi ngayon kamatis ngayon guys. Kaya namimigay na yung kamatis ngayon. Ayan oh. Ito ay hindi na nila ito pinitas, pinabayaan na lang. So, papakain na nga lang nila to sa kanilang baka eh. Sayang naman. Ano? Kasi bagsak presyo ang kamatis ngayon. Ano, bagsak presyo. Kaya sayang guys. Diba? Ano? Parami na tayo. Ayan oh. Ang dami oh. Ano, diba? Ayan oh.
Dami. So tayo, wala tayong farm. Tayo ay kikibitas.
Marami pa dyan, Marco, sa ilalim.
<laughs> Magkikibitas. Diba? Ang ganda talaga tumira sa ano, sa probinsya guys. Kung wala kang farm, pero mayroong kang maani. <laughs> Ayan. Dami yan guys oh. Ayan oh. Diba? Pa, nabulok na lang. Maganda oh. Quality yung ano, size. For quality yung size. Ayan. Medyo hapon na kasi tayo. Hapon na. Kaya ayan, yung iba bukas, balikan na lang natin yung iba bukas. Ayan, kasi sayang naman to. Aararuhin na daw kasi to. Sayang naman, diba? Ano? Marami din yun ah. Ano, dami pa oh. Talaga naman, nakakapanghinayang talaga pag wala kang ano, kamatis. Ba? Ayun oh. Nakakapanghinayang ang mga kamatis. Kasi bagsak presyo, di ba? Sa bagsak presyo, mahirap kasi dito, yung may-ari, magbabayad pa ng magpipitas nito. Diba? Parang pagod na lang nila. Ito yun oh. Grabe. <coughs> Ayan. Mamaya may ahas na na. <laughs> Sabi na. Tapos ang dami pang gagamba eh. Daming gagamba, yung panglaban na gagamba. Ang dami dito. Dami ko nakita kanina eh.
Ano kamatis ka kay Mar? Ito, maliit na kamatis na to.
Ano?
Maluwang. Maluwang dyan.
Ayun oh. Ano sa mga ganto-ganto oh. Yung mga
Kinapinungan pa rin. Kinakain pa sa
oh.
Oo. No, dati pagsan na.
Iba na siya eh.
Basta, ate pagudwana, basta kasi ate ko,
May ahas. Ito tayo, baka may ahas. Thank you, Jesus. Ayan kagandahan dito. Fruit tomato.
Wow. Marami tayo, guys. Ayan o. Ayan o. Wow. Papasana all na lang. Ay. Dami pa, guys, oh. Ayan. Bukas maliwanag, balikan natin sila na. Ayan. Madilim na kasi, guys, eh. Ay. Dami na, oh. Yung iba kasama natin. <laughs> Dami.
Isang flashlight.
Ang sako. Ang dami, oh. Apat na sako. <laughs> Dami, balikan natin bukas.